Hindi ako nag-board exam para lang hindi irespeto ng mga katulad nyo wala pa namang nararating sa buhay. Nakakalimutan nyo yung ano nyo, ha, boundaries nyo ha. Una sa lahat, hindi nyo kami binabayaran dito para magtau-tauhan at gawin yung robot at gawin yung katatawanan sa harapan. Ang kakapal ng mga mukha nyo! Mag-board exam din kayo para malaman nyo. Baka hindi pa nga kayo pumasa eh. Hindi na nga kayo matalino eh. Sama pa ng ugali. Wala kayong mararating. Ingrato.
Ito yung teacher na nag-viral sa TikTok na nag-live. Dahil nga sa kanyang mga pinagsasabi, marami ako nabasang comment. May mga magulang mga nag-comment doon, bakit daw ganun siya magsalita? Wala siyang karapatan magsalita na tawagin ang estudyante niyang ingrato. Walang mararating sa buhay. Ugaling squatter, masasama ang ugali. E di ikaw na mabuti. Teacher ka, di ba? So, ibig sabihin, ikaw ang mabuti, ikaw ang mabait. Di ba? Ikaw ang may mararating sa buhay kasi nakapagtapos ka ng college, teacher ka na ngayon, nakapasa ka sa board exam. So, ikaw, isa kang teacher. So, ikaw ang mismo ang nakakaalam ng tama't mabuti. At ikaw ang magiging halimbawa ng mga estudyante. Kung sa tingin mo ang estudyante ay may problema para sa'yo, may mga magulang pa yan na pwede mong kausapin. Hindi mo nga pwede magsalita, naka-live pa yan, teacher. Maraming nakakakita, nakakapanood, estudyante, magulang. Maraming masasaktan ng mga magulang katulad ko. Napanood ko yung full video nito, no? Na, nasaktan ako kasi sin- tinawag niyang ingrato. Alam mo ba ibig sabihin ng ingrato? Na kahit na sino walang karapatan magtumawag na ingrato sa kapwa natin. Walang mararating sa buhay. Bakit ba pinag-aaral ng mga magulang ang kanyang mga anak? Di ba, di ba kasi pangarap nila may marating sa buhay? Kung wala na palang ma- kung, kung alam mo na palang walang mararating sa buhay ang isang estudyante, bakit pa sila mag-aaral, di ba? So, ikaw na magaling. Ikaw na nakakaalam kung hanggang sila, kung hanggang saan lang sila. Teacher ka. So, kailangan mong ituro kung ano yun dapat mong ituro. Di ba? Kaya nga pangalawang magulang eh, yung mga hindi na kayang ituro ng mga magulang, mga teacher na ang nagpupuno, di ba? So, dapat ganon, teacher. Marami ka nasaktan. Nako, delikado ka niya sa DepEd. Kasi kahit ano pang galing mo, katalino mo, kahit pa isa kang teacher, dapat meron kang way kung paano ka magsalita kung galit ka. 'Di ba? Doon ka nagkulang. Kung galit ka sa estudyante mo, maraming paraan para sila ay itama o para naman mailabas mo yung sama ng loob mo o galit mo sa kanila, may paraan yan. Hindi mo kailangan ipo- i-public yung mga pinagsasabi mo dahil hindi lang ng mga estudyante mo ang tinuturing mo eh. Buong estudyante. 'Di ba? Yun lang, salamat.